Magandang hapon mga kadauntless. Tara na ulit na tumakbo ngayong hapon at kailangan natin ulit na pumunta ng bayan. At doon naman po ako ngayon tatakbo. Tara, samahan niyo na ako ngayon. Me! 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 I'm now here in Pensionado's Bakery. Nakarating na po tayo dito sa bayan at nakabili na po tayo ng tinapay, buns. Everyday po kasi, uh, bago po yung kanilang tinapay. So, hindi po tayo magdadalawang isip na bumili. At dito po sa lahat ng mga bakery. But then, ako po ay bumili sa Pensionado's Bakery. Uh, ngayon naman po ay pupunta na tayo sa grocery store para po bumili. Mga kadauntless, tayo naman po ay muling maglalakad na pauwi sa aming bahay. Ako sa bahay ngayon ni Mars at binisita po siya at tama-tama na nang dumating po ako ngayon na pauwi na, nandito na siya. Kwento-kwentuhan lang po.